Ang Hanging Coffins ay matatagpuan sa Sagada, sa Mountain Province sa isla ng Luzon. Ito ay isang kakaibang libingan na tradisyon ng mga Igorot. Ayon sa mga taga doon, ang mga matatanda mismo ang gumagawa ng sarili nilang kabaong para sa paghahanda ng kanilang kamatayan. Karaniwan ang mga kabaong ay may haba na 1 o 2 metro lamang, kaya naman may mga pagkakataon na binabali ang buto ng bangkay para lang magkasya sa loob. O ang ginagawa naman ng iba ay inihihiga ang bangkay ng nakabaluktot sa loob ng kabaong na parang sanggol sa sinapupunan. Dahil ayon sa makahulugan na paniniwala ay kung dumating ka sa mundong ito ng nakabaluktot sa sinapupunan ng iyong ina, ay dapat ka din umalis sa mundong ito na parang sanggol sa loob ng iyong kabaong. Imbis na ibaon sa lupa ang kabaong tulad ng tipikal at karaniwan na libingan, inilalagay nila ang mga kabaong sa gilid ng mataas at magubat na talampas. Matagal nang ginagawa ng mga Igorot sa Sagada ang tradisyon na ito at sinasabing nasa 2,000 years old na ang ganitong uri ng pagbibigay respeto sa patay. Ayon pa sa paniniwala ng mga Igorot sa Sagada, ay kaya nila itinataas ang kanilang mga patay ay upang mas malaki ang pagkakataon na ang kanilang kaluluwa ay mapunta sa kabilang buhay.